Sa isang silid, tahimik ang lahat dahil sa mga nangyari, labis namang nalungkot si Damian at tila nawasak ang kanyang puso dahil sa sinapit ng kanyang anak. Mahinahong hinahawakan ang walang buhay na kamay ng kanyang anak na si Juliet, bumuhos ang mga luha sa kanyang mukha. Pinanood ito ni Pomerian na may inosenteng mga mata na nagtatanong sa kanyang tiyuhin na si Vicar, na kung bakit umiiyak ang lalaking yon. Tahimik na ipinaliwanag ng Night Hound na malamang ito ay dahil sa halo-halong pasasalamat, dalamhati at pag-ibig. Naguluhan, na tinanong ni Pomerian kung bakit iiyak ang isang tao kung nararamdaman niya ang pasasalamat at pag-ibig, akala niya ay dapat magdala ang mga iyon ng kaligayahan. Sabi lang ng Night Hound na komplikado ang damdamin, maiintindihan niya ito habang siya'y tumatanda, habang si Pomerian ay nahihirapan na intindihin ang lahat. Pagkaraan ng ilang sandali, biglang nagsalita si Damien, malungkot pa rin ang kanyang mukha ngunit may bagong saya siyang nararamdaman. Lumingon siya sa Night Hound at kay Pomerian at buong taos-pusong nagpasalamat sa kanilang dalawa. Sinabi niya na dahil sa kanila, nagawa niyang gampanan ang tungkulin bilang ama. Isang huling beses, binanggit naman ng Night Hound hindi na kailangan ang karagdagang mga salita ng pasasalamat. Sa halip, inunat ng Night Hound ang kanyang kamay, at nang ipaalala niya kay Damien na may utang pa itong dapat bayaran. Walang pag-aatubili, muling lumuhad si Damien sa harap ng Night Hound, yumuko ang ulo at taimtim niyang binigkas ang kanyang panunumpa, nangako na ibibigay niya ang lahat ng mayroon siya para sa Night Hound. Buong tapat niyang sinabi kay Night Hound na humingi lamang ng kahit ano. Sa matalim na tingin, hiningi ng Night Hound ang ulo ng Bourgeois, ang pinuno ng pamilya, si Bartholomeus. Sa isang tahimik na hardin ay naganap ang isang lihim na pagpupulong. Sinabi ng Night Hound kay Damian na si Dolores ang tutulong sa kanila sa kasong ito. Agad naman siyang lumapit kay Dolores at binati ito sa kanilang pagkikita, ngunit ipinahayag ni Dolores na nakita na niya siya noon pa, sa Unileague at pagkatapos ng huling party, inisip ni Dolores na inasahan na niya na muli silang magkikita sa ganitong paraan. Habang kinamayan ni Dolores si Damian, binanggit niya na isang karangalan na nakilala niya ito, ngunit sa kanyang isipan, hindi siya makapaniwala na nagawa ng Night Hound na gamitin mismo si Director Damian bilang isang espiya sa loob. Napatanong siya sa kanyang sarili kung ano nga ba ang tunay na nangyayari. Hindi nag-aksaya ng panahon ng Night Hound at agad na pumunta sa punto, na ang dahilan ng kanilang pagpupulong ay gumawa ng plano para patayin si Bartholomew, ang pinuno ng pamilyang Bourgeois. May seryosong ekspresyon si Damien nang sabihin niyang naihanda na niya ang mga kinakailangang plano. Ipinaliwanag niya na ginamit niya ang kanyang pinagkakatiwalaang mga tao sa loob ng pamilya para maghasik ng mga usap-usapan tungkol sa kahangahangang tagumpay ng Oracle Club. Alam niyang makukuha nito ang interes ng kanyang kapatid. Naging matagumpay ang plano, nagawa niyang makakuha ng appointment para sa isang hapunan kasama mismo si Bartholomew. Nagulat si Dolores at tinanong kung ang tinutukoy niya ba ay ang hapunan na narinig lamang niya sa mga usap-usapan. Kinumpirma ito ni Damien, ang sikat na Vault Dinner, isang eksklusibo at maalamat na karanasan na tanging ang pinakamahalagang tao sa imperyo ang nai-invite.
Sinimulan niyang ipaliwanag ang mga detalye ng vault. Ang pamilyang Borgia ay may kakaibang vault, isang napakalaking fortress na 50 metro ang gilid na may mga pader na hindi nababasag, gawa sa mithril at aurichalcum. Ang vault na ito ay isang tunay na kumbento ng bakal, ganap na selyado mula sa labas ng mundo sa pamamagitan ng makapangyarihang anti-teleportation na mahika, at punong-puno ng mga bundok ng ginto at mga di mapapantayang kayamanan. Sa wakas, ibinahagi ni Damien ang pinakamahalagang impormasyon at ang susi sa kanilang plano. May kakaibang gawi si Bartholomew, sa tuwing may mahalagang pulong o may dinner siya, palaging mag-isa niya itong ginaganap sa loob ng vault ng eksaktong isang oras. Nang mapag-isipan ang bagong impormasyong ito, tumulo ang pawis sa mukha ni Dolores nang maunawaan niya ang ibig sabihin nito, isang buong oras, ganap na hiwalay sa mga mata at tenga ng iba, ang perpektong hindi naiistorbong pagkakataon para sa kanilang plano. Gayunman, agad siyang nagbanggit ng magandang punto, tinanong niya si Damien kung bakit ilalagay ni Bartholomew ang sarili niya sa ganoong panganib, hindi ba siya natatakot na ma-assassinate habang nakakulong mag-isa sa vault kasama ang isang bisita? Umamin naman si Damien bagamat lohikal ang ganitong pangamba, ay kailanman ay hindi niya nakita ang kanyang kapatid na magpakita ng pag-aalala tungkol dito. Bago pa man niya maipaliwanag ng mas malalim, sumingit ang Night Hound at ibinunyag ang nakakakilabot na katotohanan. Ipinaliwanag niya na walang takot si Bartholomew sapagkat isa siyang demonyo na may ganap na kapangyarihan. Nabigla si Damien sa narinig at nagsimulang magtanong sa sarili, ngunit pinutol siya ng Night Hound at iniabot sa kanya ang isang nakarolyong dokumento. Sinabihan niya si Damien na huwag munang mag-alala tungkol doon at ituon ang pansin sa plano. Ang plano, haharapin ng pangkat ng Night Hound si Bartholomew sa loob ng vault, habang si Damien naman ay tutulong mula sa labas. Binanggit pa ng Night Hound at binigyang diin na ang bahagi ni Damien sa plano ang pinakamahalaga upang matiyak ang pagkatalo ni Bartholomew. Habang binubuklat ni Damien ang isang papel, napatanong siya sa sarili kung bakit ito napakahalaga. Habang tinitingnan nina Damien at Dolores ang dokumento at nagtataka kung ano yun, unti-unting nagbago ang kanilang mga ekspresyon tungo sa labis na pagkagulat. Nauutal sa hindi makapaniwala, napagtanto ni Damien na mas malaki pa pala ang planong ito kaysa sa pamilyang Borgia. Dumating din si Dolores sa parehong nakakatakot na conclusion na kung maisasagawa ang planong ito, maaari nitong pabagsakin ang buong imperyo. Lumipat ang tagpo sa araw ng hapunan, umugang ang mga gulong ng karwahe habang bumabaybay ito patungo sa lupain ng pamilyang Borgia. Sa loob, masiglang nag-uusap sina Piggy at Sinclair kasama si Dolores. Halos tumatalon sa tuwa si Piggy, sinasabing hindi pa rin siya makapaniwala na nanalo ang kanilang Oracle Club ng unang pwesto sa investment tournament, at ngayon ay papunta sila upang makipaghapunan sa pinuno mismo ng pamilyang Borgia. Puno ng sigla, sinabi niyang sobrang saya niya at tinanong si Sinclair kung nasasabik din ba siya. Ngumiti si Sinclair at buong siglang sumang-ayon, subalit agad na lumambat ang kanyang ekspresyon, may bakas ng lungkot habang nakatingin sa ibaba. Tahimik niyang idinugtong na sana ay nakasama nila si Vicar.
Nalito si Piggy at tinanong kung bakit bigla niyang nabanggit si Vicar. Ipinaliwanag ni Sinclair na minsan nang nangako si Vicar na bibisita sa bahay ng kanyang pamilya, bagay na lalo pang ikinagulat ni Piggy. Nang makita ni Sinclair ang kanyang reaksyon, mabilis niyang binawi ang sinabi, sinabi niyang wala yon, at medyo nalulungkot lang siya dahil abala na si Vicar nitong mga nakaraang araw. Sumang-ayon si Piggy, idinagdag na pati siya ay hirap na ring makahanap ng oras upang makasabay si Vicar kahit sa isang simpleng pagkain. Biglang nag-iba ang ekspresyon ni Piggy, para bang naalala niya ang isang mahalagang bagay. Mabilis niyang inilabas ang isang mahabang pergamino, ipinagmamalaking inihanda niya ang isang listahan ng mga tanong na itatanong niya sa pinuno ng pamilyang Bourgeois. Masigla niyang binanggit ang mga paksa, mula sa seryosong mga tanong sa ekonomiya tungkol sa kinabukasan ng imperyo, hanggang sa simpleng tanong kung ano ang karaniwang kinakain ng mga sobrang mayayaman. Habang patuloy silang masiglang nag-uusap, walang kamalay-malay sa tunay na dahilan ng kanilang pagbisita, tahimik lang na nakatingin si Dolores sa kanila, may bakas ng lungkot sa mukha. At humingi siya ng paumanhin sa kanyang kasamahan, bulong niya sa sarili, at eksaktong pagdating ng kanilang karwahe sa harap ng marangyang tarangkahan ng mansyon ng Bourgeois. Dahan-daang bumukas ang malalaking pintuan, at pinapasok ang tatlong estudyante. Pumasok sila sa isang marangyang silid paghintayan, at namangha sa karangyan ng paligid. Isang maayos magbihis na lalaking may maitim na buhok ang nagsilbing kanilang tagapagpatnubay. Magalang niyang sinabi sa kanila na maghintay muna saglit, dahil balak niyang sabihan ang patriarka na dumating na sila. Magpasalamat naman si Dolores, at pinapaupo na sila ng tagapaglingkod. Habang naghihintay, komportableng umupo sina Piggy at Sinclair sa magarang silid. Nagkomento si Piggy na sobrang marangya ng lahat, sinabing ang sofa pa lang ay 100 beses na mas maganda kaysa sa kanilang kama sa dormitoryo ng akademya. Sumang-ayon si Sinclair, napapansin kung gaano kalambot at komportable ang mga unan. Pagkatapos ay masiglang tinanong ni Piggy si Sinclair kung nakaisip na ba siya ng mga tanong para sa pinuno ng pamilyang Bourgeois. Sumagot si Sinclair na mayroon lamang siyang isang bagay na kinasasabikan, ngunit hindi niya kayang sabihin kung ano yon. Sa halip na hamupa, lalo lang itong nagpasigla kay Piggy, tumayo ito at iginiit na ito'y isang bihirang pagkakataon, isang sandali lang sa buong buhay, upang makilala ang pinakamayamang tao sa imperyo. Dapat nilang samantalahin ang pagkakataon para matuto hanggat maaari. Habang patuloy sa kanilang inosenteng usapan ng kanyang mga kaibigan, kumilos na si Dolores para ipatupad ang kanilang plano. Hindi nakikita ng dalawa, maingat niyang inilabas ang isang maliit na sisidlan at ibinuhos ang laman nito, isang sleeping potion. Alam niyang kailangan niyang matiyak na mahimbing ang tulog ng kanyang mga kaibigan bago magsimula ang hapunan, upang mapanatili silang ligtas sa panganib na paparating. Naputol ang kanyang mga iniisip nang biglang magsalita si Piggy, nagtataka kung magugustuhan kaya ni Bartholomew ang mga regalo na inihanda nila. Iminungkahi niyang buksan ang mga kahon upang masiguro na maayos ang lahat. Nataranta si Dolores sa ideya na baka madiskubre nila ang totoong nangyayari, malakas niyang sinabi na maghintay muna sila, dahilan upang magulat si Piggy.
Napatigil sina Piggy at Sinclair, lubos na nagulat at nalito sa biglang sigaw ng kanilang Vice President. Agad namang nagkunwaring kalmado si Dolores, inilapag ang isang tray na may tatlong tasa ng tsaa sa mesa, at sinabi sa kanila na siya na lamang ang titingin sa mga regalo. Hinikayat niyang uminom muna sila ng tsaa at magpahinga sandali, pilit ang kanyang ngiti, halatang hirap na hirap siya sa bigat ng kanyang kalooban, ngunit kahit medyo naguguluhan, sumunod pa rin ang kanyang mga kaibigan. Makalipas ang ilang sandali, matapos nilang maubos ang tsaa, biglang bumigat ang kanilang mga talukap, dumaloy ang matinding antok kina Piggy at Sinclair, nag-uunat at humihikab sila, nagtatanong kung bakit bigla silang inantok, lalo na ngayong malapit nang magsimula ang pinakahihintay nilang hapunan. Habang kumikilos ang sleeping potion, pinanood ni Dolores ang kanyang mga kaibigan, may halong ginhawa at tagumpay sa kanyang dibdib. Pilit pa ring nilalabanan ni Sinclair ang antok, humikab siya at mahina niyang sabi, kailangan daw niyang uminom ng malamig na tubig para magising. Napatingin naman si Dolores nang may biglang dumating. Dumating ang tagapaglingkod at magalang na sinabi sa kanila na binuksan na niya ang pintuan, sabay tanong kung nakapagpahinga na ba sila ng maayos. Agad namang tumayo si Dolores at sumang-ayon, habang si Sinclair ay dahan-daang sumuksok muli sa kumot, tila nais nang matulog. Pagkatapos ay magalang na yumuko ang tagapaglingkod at ipinahayag na naghihintay na sa kanila ang patriarka, siya na rin ang sasama sa kanila upang ihatid sila roon. Napansin niyang walang malay sina Piggy at Sinclair, kaya tinanong niya kung ano ang nangyari. May pilit na tawa si Dolores habang mabilis na nagbigay ng dahilan, ipinaliwanag niyang masyado lang silang kinakabahan at pagod, kaya nakatulog agad matapos uminom ng tsaa. Sa loob-loob niya, taimtim siyang humingi ng tawad sa mga kaibigan, alam niyang ito lamang ang paraan upang mailigtas sila. Sinabi niya sa lalaki na siya na lamang ang kakatawan sa kanilang club at makikipagkita sa pinuno ng pamilya. Walang pagdududa, tinanggap ng lalaki ang paliwanag at pumayag na samahan siya. Agad silang naglakad sa mahabang pasilyong may sinag ng araw, sa likuran nila, dalawang trabahador ang nagtutulak ng mga kariton dala ang kanilang mga regalo. Pagkaraan ng ilang minuto, huminto sila sa isang bahagi ng mansyon at sa harap nila ay ang napakalaking pintuang metal. Ipinahayag ng gabay na ito na ang lugar. Tumatagaktak ang pawis sa noo ni Dolores habang nakatitig sa dambuhalang istruktura, inisip niya na ito na nga, ang kilalang vault. Habang dahan-daang bumubukas ang napakalaking pinto, dumaan sa isip ni Dolores ang nakakatakot na ideya, tila sinasabi ng mismong laki ng pasukan na hindi ito para sa mga ordinaryong tao. Tumindig siya sa harapan ng pintuan, at ipinaalala ng gabay na mula roon ay mag-isa na siyang papasok. Idinagdag pa nito na ang mga regalo ay ilalagay sa loob para sa ligtas na pag-iingat. Sa malamig na boses, binigyan siya ng gabay ng huling mga salita, mag-enjoy siya sa kanyang hapunan, bago ito umalis habang unti-unting nagsasara ang napakalaking pinto, iniiwan siyang mag-isa habang tahimik na nag-iisip.
Nang tuluyan ng nagsara ang pintuan, nakaramdam siya ng kaba, biglang dumilim ang paligid habang mahina siyang humihingi ng paumanhin at nagsimulang hanapin ang patriarka. Habang maingat siyang umuusad, nadulas ang kanyang paa sa kung anong nagkalat sa sahig. Napasigaw siya ng bahagya, nawala ng balanse, at bumagsak sa isang tumpok ng tila maliliit na metalikong bagay. Umupo siya, hinihimas ang masakit na balakang, at nagtaka kung ano ang natapakan niya sa dilim. Dinampot niya ang isa at napagtantong ito ay gintong barya. Habang tinitingnan niya ito, biglang sumabog ang isang nakakasilaw na gintong liwanag na nagliwanag sa buong silid. Binalot ng nakasisilaw na liwanag, nanlaki ang mga mata ni Dolores sa labis na pagkabigla at paghanga. Sa kanyang harapan, nakita niya ang hindi masukat na tanawin, ang buong napakalaking vault ay puno ng mga bundok ng kumikislap na gintong barya. Sa gitna ng karagatang iyon ng kayamanan, nakalagay ang isang mahaba at maringgol na hapag na inihanda para sa isang hapunan. Naupo pa rin si Dolores sa sahig, napapaligiran ng gintong yaman, hindi makapagsalita sa tindi ng ganda at bigat ng tagpo. Binasag ng isang malalim at makapangyarihang tinig ang katahimikan, isang tinig na bumati sa kanya bilang Santa. Mabilis niyang itinama ang sarili, tinawag siyang kinatawan ng Oracle Club. Siya ang lalaking pakay nila, Bartholomew Borgia, ang patriarka ng pamilyang Borgia.